Luto, luto, presto! Katok sa Cusina!
Hey!
Yan, ito na yata yun.
Oo nga. Good morning, good morning mga kapatid. Si Tuesday Vargas po ito. Kasama ko ang aking partner na si Chef Jeremy Fabia. Samahan niyo po kami sa isang masarap na umaga dito na naman sa isang edisyon ng Katok sa Kusina!
Katok sa Kusina. Ayan, samahan niyo po kami para usisain at busisain ang laman ng refrigerator at kusina ng ating next subject para turuan siyang gumawa ng isang napakasarap na putahe.
And speaking of our next subject, alam mo bang itong susunod nating pupuntahan, eh, kaparehas ko, Chef.
Pareho kayong sexy o pareho kayong komedyante?
Mas gusto ko yung sexy, ah. I like it.
<laughs>
Puma-punchline ka, ha? Hindi siya komedyante at sexy siya dahil alam mo kung bakit?
Ah, bakit?
Pareho kaming mahilig sa gulay.
Ay, nako, yan naman ang gusto ko, gulay.
Oo.
Nako. So ano, turuan na ba natin siya magluto ng napakasarap na putahe?
Oo, dahil balita ko, oo, hindi daw siya nagluluto, may tagaluto siya o kaya kung ano ang available na gulay, yun na nga kinakain niya.
Ah?
So this morning, tuturuan natin siyang maging creative dahil pasasarapin natin ang kanyang mga gulay na lulutuin gamit ang carnation. So katukin na natin siya.
Carnation! Tara!
Okay, boys, let's go! Tao po, Katok sa Cusina! Hi,
Hey!
Hi!
Rose! Ayan, magandang umaga sa'yo.
Hello!
Balita ko, ikaw daw ay vegetarian at hindi ka masyadong nagluluto.
Yes.
Ayan, pwede ba naming pasukin ang kusina mo at dala ko ang regalo mo? Si Chef Jeremy, dala niya ang...
Ito na regalo ko. Carnation! <laughs>
Ayan.
Wow, of course. Pasok kayo.
Ayan, salamat, Mare.
Ayan!
Dito ba? Sige, lead the way.
Sige, tara.
Ay, ang ganda naman. Kitchen kagad.
Wow!
Yes, welcome to my kitchen, Tuesday and Chef.
At saka double door.
Here's my rep.
<laughs>
Wow!
Yes.
Sige na. Excited na.
Nakakagana! <laughs> Nakakagana!
Nakakagana. One open sesame.
Yes!
Yeah.
Wow! Talagang vegetarian ka, ha?
Yes.
Talagang hindi halata.
Hindi naman masyadong halata dahil puro gulay ang laman ng kanyang ref.
Hindi halata.
Oo, hindi ko alam, ha? In fairness.
<laughs> Ayan, ako. Bagong lahat, lapag ko muna yung pampasarap natin, ha?
Sige.
Ayan, ayan. Tapos,
Maghahanap muna si Chef ng mga pwede nating gamitin.
eto, para may naisip ako dito.
Alam mo, napaka-versatile nitong gulay na to.
Eggplant, ang ating talong.
Talong.
Yes. Next, ito. Mukhang okay to. Gamitin natin kamatis.
Kamatis, okay.
Yes. Ito. Spring onion, pwede.
Parang gusto kong gumamit nito. Cream cheese, okay lang.
Ayun.
Ito, pwede natin gamitin.
Parsley.
Parsley. Ito. Ito, perfect. Chili oil.
Ayan.
Okay, next. Ito tayong pang-plating natin. Ito, pwede. Yan. Alfalfa.
Pineapple ba yan?
Yes! Gamitin natin.
Wow, parang nagkaka-idea ka na na pagdidikit-dikit na ni Chef ang kanyang mga ingredients.
Yes! Perfect to. Perfect yung lasa nito. Pineapple.
What kind, Chef?
Parang yung durog na.
Crush.
Oo.
Ayan.
Mukhang kumpleto na from the fridge. Ano lang.
Sige. Yung mag-asawa, kailangan mo?
Tapos, syempre, kailangan natin lagi ng mag-asawa.
Ayan. Salt and pepper.
Yes. Tapos, ito, brown sugar. Perfect to.
Okay.
Ayan.
Brown sugar. Parang nararamdaman ko na.
Patingin na rin dito, ah.
Sige.
Okay lang. Actually, may vegetable oil dyan eh. Pero parang may nakita ko mas healthy. Olive oil.
Yes.
Yes. Okay lang.
Sure.
Okay, yung vinegar natin. Baka nakalimutan ko. Okay. Yan. I think, pwede na yan. Meron tayo ditong eggplants, spring onion, parsley, tomatoes, cream cheese, alfalfa, chili oil, and olive oil, pineapple chunks, salt and pepper natin, yung brown sugar, and then yung vinegar natin.
Okay. So, Chef, ano bang lulutuin natin today?
Ang naisip ko kasi, since vegetarian ka and mahilig ka nga sa gulay, tapos wala kang maisip na pwedeng gawin sa gulay, kundi yung the usual stuff, isip tayo ng ano, gagawa ko ng grilled eggplant rolls with tomato chutney.
Ayan.
Ayan.
At syempre, papasarapin natin yan ng ating secret ingredient. Gagamit tayo today ng Carnation Evap.
Carnation Evap. Yan, our secret ingredient. Sige.
Pero bago tayo mag-mise en place, kailangan muna maghugas tayo ng kamay because cleanliness is next to
Yes.
Us!
us.
Okay, so unahin natin yung pang chutney natin. Hiwain natin yung tomatoes natin.
Chef, ano ang chutney? Di ba Indian yan?
Oh, chutney is an Indian dish na ano, para siyang related to a compote or parang jam.
Ah, okay.
Oh, sweet siya na made of usually fruits or vegetables.
Kaya pala may vinegar tsaka may brown sugar. So parang ia-atsara, ipipickle natin siya.
Yes. Parang ganon.
Okay. So Rose, what made you decide na maging vegetarian?
Okay. About 2 years ago, nung nag-resign ako sa company, doon sobrang ano, yung sa first company ko, sobrang nag-gain ako ng weight. Siguro dahil na rin sa slight depression of not doing yung matagal ko nang ginagawa. Umabot sa point na naubusan na ako ng masusuot, yung parang ganon. Doon ako nag-decide na parang mag-cut ng meal. So, nag-start sa pork, Ganyan.
Correct.
Pero more than just for vanity's sake, ano rin eh, it's a lifestyle eh. Di ba?
Exactly.
Yes.
It's a lifestyle, ang pagiging vegetarian. It's about commitment.
At saka commitment.
Commitment talaga.
Correct. Oh.
Chef, I have a question. Bakit mo hinihiwalay yung skin nung tomato?
Kasi, yun yung magpo-produce ng acid sa dish natin. And we don't want that kasi we're gonna take the acid from our vinegar.
Ayan. So, finely chopped ang ating tomatoes, Chef.
Yes.
Okay.
Minced, yan.
Pwede ba niya itong i-pre-make para sa pag-uwi niya, meron siyang makakain?
Yung chutney pwede, pero yung eggplants dapat a la minute kasi ang tendency, masisira.
Ah, okay. Correct. Oo. Pero super quick lang itong gawin. Kaya madali-madali mo itong pag-uwi, gagawin mo siya.
Yes. Okay, so gawin na muna natin chutney. Lipat ko lang dito. Yung mga kailangan ko for our chutney, yung ating crushed pineapple with its juice included.
Sige.
Tapos salt and pepper, chili oil, and then vinegar.
Meron ka bang assignment sa amin, Chef, habang ginagawa mo ang chutney?
Gusto nyo gawin yung magiging stuffing ng ating eggplant.
Sure, why not?
I-mix mo lang yung parsley, tsaka spring onion, and then the cream cheese.
Okay.
Haluin nyo lang.
Okay.
Yan.
Okay.
So Rose, ayan.
Yes.
Lagay tayo ng chili oil. About a teaspoon lang. Tapos lagay natin yung tomatoes natin.
Mukhang madali ah. Gaano katagal dapat yung kamatis bago mo ihalo yung pineapple?
Ngayon, just about now, pwede na.
Okay.
Tapos season natin ng salt and pepper.
Tama ba ang ginagawa ko, Chef? Okay?
Yan! Ang galing ah!
Okay.
Ayan. Tapos, lagay natin yung ating vinegar.
Vinegar.
Yan. About 2 tablespoons ng vinegar.
So, ipo-fold in ko lang itong parsley na finely chopped at saka yung spring onions sa cream cheese.
Yes, haluin lang na mabuti. Tapos mamaya, lagay natin pampasarap natin, secret ingredient natin, yung Carnation Evap.
Carnation Evap.
Yes.
Okay, sige.
Yan. So lagyan natin siguro about 3 tablespoons ng brown sugar. Ayan. So we just let this simmer, yan, for about 5 to 10 minutes hanggang sa medyo lumapot yung consistency ng ating chutney.
Okay.
Okay? For the meantime, balikan mo na si Tuesday.
Okay.
Yan.
So, ang ginawa ko, Rose, pinold in ko lang yung chopped parsley at saka itong ating spring onions.
Spring onions with your cream cheese.
The cream cheese.
Of course, mas papasarapin natin yan with our Carnation Evap.
Carnation Evap.
Yes.
Trivia lang konti, Rose, alam mo ba na ang Carnation available siya sa dalawa? Itong bubuksan natin ngayon, ang size nito ay 370 ml. Pero meron ding 154 ml na perfect dito sa serving size mo dahil tatlo lang tayo nakakain. Ayan.
Okay.
Okay. So, sige, Rose, haluin mo na.
So habang hinahalo mo yan, gawin natin yung eggplants natin.
Okay.
Iwanan natin siya ng mga siguro a quarter of an inch thick. Yan. So gawin natin, ma-marinade natin ito ng oil.
Ayan.
Okay.
Just enough olive oil to soak the eggplants.
Yes. Tapos season lang natin ng salt and pepper. Just enough. Tapos grill lang natin siya siguro about 2 to 3 minutes.
Ayan.
And each side. Yan. So nagsisizzle siya, di ba? Yan.
So, ito bang recipe natin today, Chef, ay budget-friendly siya, especially para kay Rose na nag-work, single.
Very, very budget-friendly siya. 100 to 150. Pwede. So ready lang tayo ng paper towels para ma-drain yung excess oil.
Yan pa ang benefits ng grilling kasi lahat ng mga hindi mo kailangan, nagde-drip lang siya sa bottom.
Tama.
So, very healthy to. Perfect sa'yo talaga, Rose.
Okay. Tapos, get a spoonful ng cheese mixture natin with Carnation Evap. Yan. Tapos, roll lang natin siya. Ganun lang kadali.
Tingin ko palang masarap ni kanina na nararamdaman ko na na-success tong recipe mo, Chef.
Tapos, let's just spoon some over. Okay. Yan.
Ako, mai-impress ang mommy mo dito. Pag isang araw, makita ka na lang niya sa kusina, may dala kang carnation at nagluluto ka na, di ba?
Oo nga.
One more. Tapos, gawin natin, kuha tayo ng alfalfa sprouts natin.
Okay, sige, Chef. Pero ito ay ano na lang, garnish ito, Chef.
Garnish na lang to. Yan na yung ating grilled eggplant rolls with tomato chutney.
Ayan. Kung si Chef, ang paborito niya ay plating, ito na ang paborito kong part ng cooking, ang eating. Okay, wait lang.
Yan, go, let's go.
Kukuha ko ng spoons.
Clear out ko muna to.
Rose, one for you, one for Jeremy,
Thank you.
Thank you!
Chef Jeremy, and me. Okay. So, tikman na natin.
Mauna na kayo.
Chef, sabay na tayo.
Yee! Mas maganda kung magsusubuan kayong dalawa.
Subuan mo ako.
Hindi ako titingin, promise.
Sige.
Mabuhay ang bagong kasal!
Ang sarap, grabe.
Diba nandun yung smokiness ng eggplant, yung creaminess ng stuffing, and then yung sweetness and a bit of sour ng chutney.
Ayan. For those of you who are interested to get a copy of this recipe, just go to Carnation's website. It's www.cookathome.com.ph para sa mga mahilig sa gulay, mga vegetarians, o kahit hindi kayo masyadong mahilig sa gulay, pag nasubukan nyo to, dahil ginamitan namin ng Carnation, masarap.
Tama.
Yes.
Tingin mo ba kaya mo na itong gawin on your own?
Yes. I never imagined na ganito kabilis makaka-prepare ako ng special veggie na dish. Yun, thank you talaga. And sana makabalik kayo.
Pagyabang mo sa ano,
At tama-tama, special ang ginamit niyang word dahil ginamitan natin ito ng Carnation.
Carnation Evap.
Ito po si Tuesday Vargas na nagsasabing kapag kami ay kumatok, ito po ang Katok sa Kusina!
Hayaan niyo kaming pumasok. Katok sa Kusina!
Kain pa tayo, Mare.
Pa!
Presto! Tok, tok, Katok sa kusina.
Masarap yung chutney, ah. Sobra.
Tok, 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 masarap kaming kasama.
Ano ba, pwede mo paanghangin?
Ulang may patok pag kami ay kumatok.
Kung gusto mo talaga na maanghang.
Depende sa tolerance mo sa anghang.